Hello po mga kalaki, si Lola Carmen, ayan, at syempre ako, picture namin ni Lola Carmen. Syempre ngayon po ay alas onse po ng umaga at tara po, mamigay po tayo ng mga lucky numbers po para po sa ating lahat. Okay, ang mga lucky numbers po natin pag alas onse ng umaga, mga kompleto pong six digit lucky numbers. At syempre ito yung mga six digit sa Pilipinas, six digit po sa abroad mga kalaki, di ba? Talaga naman pong inaabangan ng ating mga six digit kasi dito po talaga naglalakihan ng mga price. Okay? Ito po ay may mga nananalo ditong three digit, four digit, five digit at syempre sana po six digit yung big jackpot. Mapanalunan po natin. Ano po? Ayan. Uy, may ambulansya. Ayun, dadaan ang ambulansya. Pero mga kalaki, syempre, eto na po mga kalaki ha. Andito po tayo ngayon sa isang ah, paborito kong lugar naman dito na kinakainan ko rito sa amin. Andito po tayo ngayon, magla-lunch po tayo dahil po gusto ko po magkaroon po ng ah, peace of <laughs> mind. Kasi nga lately, 'di ba, nagkasakit nga ako, so gusto ko naman na bigyan naman ng time ang sarili ko. At syempre, bago ko ba, kahit na saan ako pumunta, gusto ko pa rin mamigay ng mga lucky numbers sa inyo, lalo na po ngayon naglalakihan po ang price. Kaya umpisahan po natin. Tara po, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po para sa lahat. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki, eto na po ang ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-nine, number thirty-eight, number forty-seven, number fifty-one, number sixteen, number thirty-seven, number forty-three, number fifty-four, number sixty-two at number twenty-five. Ayan po mga kalaki ha. At syempre, ang eight digit lucky numbers, eto na. Ang eight digit lucky numbers mo ay number thirty-seven, number forty-two, number forty-three, number sixteen, number twenty-eight, number twenty-three, number thirty-two at number thirty-nine. Ayan mga kalaki, at syempre, isunod na po natin ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers abroad ay number twenty-five, number thirty-six, number thirty-one, number twenty-two, number fourteen, number nine, at number thirty-seven. Ayan mga kalaki, kompleto na po. Ito na po ang six digit lucky numbers one to twenty-nine. Ang six digit lucky numbers one to twenty-nine ay number four, number twenty-three, number twenty-two, two, number eighteen, number fifteen, at number twelve. Ayan mga kalaki. At syempre, ito naman po ang six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine ay number seven, number zero, number eight, number eight, number one, at number three. Ayan mga kalaki ha. At syempre, ito na po ang five digit lucky numbers. Kunin mo na. Ang five digit lucky numbers mo ay number twenty-six, number twenty-eight, number thirty-two, number twenty-seven, number nineteen. Ayan mga kalaki. At syempre, dito na tayo sa Pilipinas, ang mga six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers kung saan naglalakihan po ang mga prize. Pero bago po natin ibigay yan mga kalaki, syempre, sa mga masusugid natin mga followers ngayong alas onse po ng umaga, bago po kayo mag-lunch, ayan, kung gusto niyo po makatanggap ng mga lucky numbers everyday, hanapin lamang po kami sa Facebook. I-search nyo po ang legit na account namin, Red Parunquin, na meron pong three hundred fifteen thousand followers. Ayan po ah. At syempre, sa YouTube po, sixteen thousand followers. Sa TikTok po, three hundred, ah, four hundred fourteen thousand followers na po tayo mga kalaki. Yan po yung mga legit na legit na legit na account na mga, ah, ginagamit po natin. At meron po kaming second account, Aris Gatchalian po at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen. Ayan, at meron pong fifty thousand followers mga kalaki, di ba? Ganun po nagtitiwala ang mga followers natin dumadami kasi naman legit na legit po nakakapagpanalo po at nakakapagpalabas po tayo ng numero. Okay, so ayan mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin, libre po ito mula umaga, tanghali, hapon, gabi, wala pong bayad. Private consultation po ang may membership fee. At bago po kayo magpa-member, dapat makausap nyo po ako para legit po na ako mismo ang kausap nyo at hindi po mga, ah, fake account. Okay mga kalaki, ito po ay walang pilitan ha. Malay mo naman pag tinry mo itong private consultation, dito ka pala swertehin tulad nila, di ba? Kaya ito po mga kalaki, kunin mo na ang mga six digit lucky number six forty-two. Ang six forty-two mo ay number ten, number thirteen, number twenty-five, number twenty-eight, number thirty-three, at number thirty-six. Yan po yung six forty-two. Ang six forty-five mo ay number twenty-nine, number thirty-seven, number forty-one, number thirty, number twenty-two, at number eighteen. Ayan. At ang six forty-nine digits mo ay, eto na po ang six forty-nine, number thirty-eight, number thirty-four, number forty-two, number seventeen, number eleven, at number five. Ayan. At eto na po ang six fifty-five. Ang six fifty-five six-digit lucky numbers mo ay number twenty-three, Number sixteen, number twenty-eight, number four, number fifteen, number twenty-seven. Ayan. At syempre, eto na po ang six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ang six fifty-eight six-digit lucky numbers mo ay number thirty-three, number forty-eight, number forty-nine, number thirty-two, number eleven, at number three. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang six fifty-eight six-digit lucky numbers. Siyempre, takbo na sa suki yung outlet at make sure po ang lucky numbers namin, aalagaan nyo yan ng three days bago po natin palitan. At syempre mga kalaki, ah, ngayon po tanghalian, syempre po ang hangad po namin ay manalo, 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 manalo kayo. Ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po. Shout out po tayo sa, ano to, sa mga, ah, dito po sa palengke ng, ano to, Tandang Sora, Quezon City. Hello po sa inyo, Public Market. Maraming salamat po sa panonood nyo po dyan. Hello po sa inyo at syempre po, ito po ay Sir Red. Nakasabay po kita sa, nakasabay po kitang kumain. Hello Sir Red, naalala mo po kami po yung nagpa-picture sa iyo na grupo po. Ako po yung nagbigay sa inyo ng, ah, oo, ikaw yung nagbigay sa akin ng ano, ng souvenir. Okay, hello po. Maraming maraming salamat po. Natatandaan po kita. Bibigyan kita mamaya ng lucky numbers. Okay, kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki? Sa mga gusto po magpa-shoutout dyan, abay, comment lang po ng comment, share po ng share ng video at heart ng heart. Para sa ganun po, mapansin ko kayo at syempre mapadala ko kayo ng mga lucky numbers. Okay, at ingat po at God luck. God bless. Sana po manalo tayo ngayon. Uy, mag-lunch na tayo. Tara, kain na. Gugutom na ako.